Ayan, ayan. Dito po kayo, dito po. Ayan. Ma'am, pangalan niyo po.
Vivencia.
Ayan, palakpakan muna natin si Lola. Ilang taon na po kayo?
sixty-five.
Ayan. Wala naman po nararamdaman.
Wala pa.
Ayan. Kayo po, ma'am. Wala naman po ba kayo nararamdaman? Ayan, sige po, dito po kayo. Ngayon, simple lang po mechanics ng game ko. Sasayaw lang po tayo ng Jumbo Hotdog. Sabay po tayong dalawa. Ay, tatlo. Ayan. Jumbo Hotdog. Palakpakan muna po natin yung mga sex bomb dancer po natin galing Eat Bulaga. Ayan. Sige. Sabay po tayo. Jumbo Hotdog. Ayan. Alam ko naman po nagsusumba po kayo. Magaling po kayo sumayaw. Ayan. Pagbilang ko po ng three, palakpakan po natin sila. Palakpakan! Palakpakan. Ayan. Ayan. Sabay po tayo, ha. Alam ko po, ang price nito, pera. Ayan, gusto niyo pa. One, two, three, sayaw po. Ayan, sa palakpakan, palakpakan. Ayan. Ayan. Ayan, palakpakan muna natin mga lola natin. Ayan. Ayan. Siyempre, Lola, magkakaroon po kayo ng prize. Dito muna po kayo. Gusto ko lahat kayo magkaroon ng prize. Ayan, siyempre magkakaroon kayo ng pera. Ayan. Siyempre, ma'am, ano po gagawin niyo po sa fifty thousand pesos?
Bibigay ko sa apo ko.
Ayun po, ayan, sige po. Ano po masasabi niyo po kay Elijah, birthday niya po ngayon?
Ah, happy birthday, Elijah, dahil ah, mahaba yung buhay mo.
Ayan, palakpakan muna natin si Lola. Ayan, thank you po. Kayo naman, Lola, ano po masasabi niyo po sa fifty thousand pesos? Ano po gagawin niyo dyan?
Itatanim.
Ayan, sige po. Kala ko po bibili po kayo ng ano, truck. Ayan, sige po. Ano po masasabi niyo sa ating birthday celebrant na si Elijah?
Maging healthy always. At saka, hindi magkasakit. Um, bigyan siya ng over five na matagal na buhay. Na matagal daw ang buhay. Hanggang one hundred twenty-five years old.
Ayan, palakpakan muna natin si Lola. Pero syempre, Kuya Elijah, dito ka muna. Syempre, tinatawagan ko si Mami. Ayan, papakain muna tayo. By table po tayo, picture. Sige po, picture by table po. Sige po, para pila-pila po. Ah, sige po, ah, isang hilera na lang po.